May mga bagong tanim po na gabi. Ito po, oh, bagong katatanim laang po. Ano ito, hanggang doon may mga bago pong tanim na gabi. Ito po, oh. Ito po mga bagong tanim na gabi.
Yan, mga ilang araw pa lang yan. Tapos, ito, huling tinanim, ito yung pangalawa. Yan, mga ganyan, ganyan kalaki, pwede na yan, ganyan.
Ito ngayon ang update sa taniman ng gabi.
Dito siya nangunguha ng ano eh, dito yung mga laman.
Ito po ang mga taniman ng gabi dito. Bagong tanim na gabi. Ito ang dami ngayon bagong ano, tanim na gabi, oh. Kuya, mga ilang buwan ito bago ano, ma-harvest yung ganitong bagong tanim?
Depende yun sa laing, may 4 months, 6 months.
Ah, ganun, 4 months, 6 months.
Oo.
Depende daw sa ano sa iba't ibang klase ba, kuya, ang ano, ang laing, ang mga dahon ng gabi?
Ganito.
May laing din ho kasi mabilis lang yung tumubo mga.
Ito, marami ng ganyan.
Ito daw po 4 months to 6 months. Depende po sa klase ng ano ng gabi. Update po tayo ngayong araw na to dito sa Imus, Cavite.
Yan.